Nurse, nurse, may pumasok na ipis sa kanang tenga ko.
Huh, three A M Ma'am, ngayon lang po ba nangyari yan?
Oo, nurse, natutulog lang ako sabay biglang may pumasok na ipis sa tenga ko. <laughs> Ayan, nurse, gumagalaw na siya.
Ay ma'am, huwag niyo po hampasin ang tenga niyo. Baka madagdagan pa po ang injury niyo.
Ay, ganun ba, nurse?
Higa na lang po kayo dito para masilip ko po ang tenga niyo. Tumagilid po kayo dito sa kaliwa, ma'am. Sisilipin ko lang po ang tenga niyo, ha.
Sige, nurse.
Ma'am, silip lang po ako, ha. Hilain ko lang ang tenga niyo ng konti. Peace lang po. Okay, dahan-dahan lang po ito. Ang laki ng ipis, ma'am. Meron na po ba kayong mga ginawa para maalis ang ipis sa tenga niyo?
Tinusok ko na to, nurse, ng cotton buds pero di pa rin lumalabas yung ipis.
Naku, ma'am, mas lalo pong sisiksik ang ipis at may risk pa po na madamage ang tenga nyo kapag ganun po ang ginawa nyo.
Ay, ganun ba, nurse?
Doc, may patient po tayo, forty-year-old female, pinasukan, Doc, ng ipis sa kanan tenga. Sinilip ko na, Doc, ng otoscope, meron nga po talaga, sabay buhay pa po.
Lagyan mo ng baby oil yung kanan tenga niya, mag-prepare ka ng otoscope at forceps, papunta na ako.
Okay, Doc, noted po. Ma'am, nakausap ko na po si Doc. Nagpapalagay po siya ngayon ng baby oil sa tenga nyo para po mamatay ang ipis at madali po siyang matanggal ni Doc mamaya.
Sige, nurse.
Ma'am, maglagay na po ako ha. Hi ma'am, ako po si Doctor Matimbang. Naramdaman niyo po po ba na gumagalaw ang ipis?
Wala na po, Dok, after po malagyan ng baby oil.
Very good. Ngayon po, tatanggalin ko na po siya gamit itong forceps natin. Tiis lang po dahil medyo masakit to.
Dok, dahan-dahan lang ha.
Okay, nakita ko na.
Ah, aray.
Okay, nakuha ko na po. Ah, grabe ma'am, ang laki ng ipis na pumasok sa tenga niyo.
Hala, ang laki nga. Dok, salamat ha. Simula ngayon, lagi na ako maglilinis ng kwarto at hindi na ako kakain sa kama ko.
Tama po yan.